Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. O Espiritu Santo, gawin mo na sa aming pagtanggap ng salita ng Diyos, ito ay maging aming mainit at buhay na pakikisama sa Diyos. Salamat na ikaw ang gumagawa upang hindi kami mahirapan o maguluhan na unawain ang salita. Gawin mo para sa amin ang salita ay maging aming buhay, kagalakan at kapangyarihan. Amen.